Unti-unti na ngang nababawasan ng Land Transportation Office ang backlog sa plastic driver's license cards. Mayroong mahigit 2 milyong plastic driver's license cards ang nakastock na sa ngayon. Tignan nyo at nakahabol na nga sa plastic driver's license card ang mag-asawang celebrity na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes.
Magandang araw po. Nagpapasalamat ako kay LTO Chief ASEC Vigor Mendoza, pati na rin sa Quezon City Licensing Center para sa kanilang dedikasyon na mapabilis at mapaayos ang proseso ng transaksyon sa pagkuha ng lisensya. Muli, maraming maraming salamat po sa inyo.
Pero ano to? Nagbabadya na maudlot muli ang produksyon ng plastic driver's license dahil sa isang petisyon sa Quezon City RTC ng isang bidder?
Back to paper license po tayo do dun sa mga mag-expire po ng Nobyembre at Disyembre na lisensya, automatic extension po yun hanggang Abril 2024.
Kapag tumagal ang kaso sa korte, baka bumalik na naman tayo sa papel na lisensya. Gusto ba natin to? Siyempre, hindi. Hindi rin ito gustong mangyari ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II. Kaya naman, good news para sa mga driver's license sa darating na 2024, naisip ni ASEC Mendoza na huwag na itong ipagkontrata pa sa pribadong kumpanya at gamitin na ang printing company ng gobyerno, ang National Printing Office.
Ng padagdag ang backlog natin. Ano na pong plano natin dito?
Well, hindi naman do, nababawasan na po yung ating backlog, no, for yung mga lisensyang nag-expire noong April, eh natutugunan po natin yan, no. Mga 200,000 na po ang nawala na ho sa backlog natin, no. Ang aking problema dyan sa driver's license ay yung bagong order ng korte sa Quezon City na nag-issue ng writ of preliminary injunction.
Yun nga po.
Kung magiging epektibo na po yan, eh mahihinto po yung aming deliveries, eh maantala na naman po tayo niyan.
Oo.
Ang National Printing Office ang pangunahing taga-imprenta ng gobyerno na ginagamit din ng Commission on Elections tuwing halalan. Sa nakalipas na administrasyon sa LTO, ang pribadong kumpanya ang tinapik para sa multibilyong kontrata sa plastic driver's license na nais baguhin ngayon ni Mendoza sa paggamit sa sariling imprenta ng gobyerno. Makes sense, di ba? Sa ngayon, mayroon pang maaasahan na supply ng plastic driver's license cards hanggang November at December. Ngunit posibleng maubos ito sa pagtatapos ng 2023. Kaya naman, isang mahusay na desisyon ang ipatutupad ni Mendoza na gamitin ng NPO sa pag-iimprenta ng ating mga plastic licenses.